Good morning, mga paps. Heto na naman tayo. Oh. Tingnan mo, ito na yung pangalawang gawa natin dito sa ating bookshelf. Kailangan nating sipagan ang ating trabaho. Alam niyo ba, nasubukan ko na rin magtrabaho sa isang poultry doon ba sa paitlogan ng manok bala. Tapos sa buhay-buhay kong nag-obra doon, palaging itlog yung aming dapli. Tuwing mag-inom kami, itlog rin yung aming samsama. Halos sa araw-araw na lahat, puro ng itlog. Sa kabuhay-buhay, yung sabor ng itlog parang ete. Kaya nung nagtagal eh, sinubukan naman namin yung ete. Grabe yung sabor, parang itlog. Kaya kayo, dapat maging masipag kayo sa trabaho nyo para hindi kayo makatikim ng ete. Kaya yan, ginagawa ko, ginagamitan ko yung mga technique para maging sagad-sagad yung aking obra. Kailangan nami yung matapos na obra. Nami-namiin gid natun. Kay kung hindi mo pagsagadan, ha, wara naiguan imong obra nga. Dapat sagad ka mag-welding. Bisan gamay-gamay lang, importante may man-an man ta. Nami may sige dat-dat dat-dat, magsiga-siga man na. Wabla, amo ra dya akun nga himo nga isa ha. Bale ikaduwa run dya man. Kay brubay dya pinta-pintahan run natun dya imaw ka mga grupo. Dya run na, lantawa bala mga helper ko dyan. Lawas timo nga sanda pa una pintahan kaysa sa ginaobra dam. Ayan, practice-practice tayo ng pagpipinta para maging manami naman yung ating obra. Bataan tanda gid mas ng pinta, unahan pa pintahan tulod-tulod da kaysa sa pirintahan da. Pay mayad man, gadali-dali man tak obra, lantawa bala, amo dya ang finished product ha. Okay man.